Straight to the point.
Atong balikan ito mga issues karon nga tataod, mahigala, pero dili pa niya importante sa nga announcement ang atong Department of Migrant Workers kay doon na sila mga pa-contest, mahigala, doon na ba mga premyo sab ni atong ipa-explicar sa ni, mga kaigalaan, sa spokesperson sa Department of Migrant Workers. Dastulin niya karon si Luchel Sinarlo Tanyesa, atong makauban karon butaga.
Lahat ng tanong. Straight to the point.
Hello, Luchel, good morning. Live taron sa DYHP RMN Cebu ug sa IFM. Good morning.
Good morning, Attorney Ruphil. Good morning sa imong mga suking tigpaminaw na imong sikat kay nga programa, Attorney Ruphil.
Oh, puri buyag.
Salamat kaayo. Yes, oh, daglanog-lanog gyud ron hasta sa Amortos Balamban.
Oh. <laughs> Chel, kini ni <laughs> gikan diri sa Department of Labor and Employment nga ikaw mao spokesperson, nganong naabot naman karon diri sa Department of Migrant Workers? May unang-una na ko pangutana sa
<laughs> Hindi na really question and answer portion. Anyway, doon na tay kuan, mga opportunities lang po, Attorney Ruphil, no, nga atong gi-grab, nya nakaluyan sa Ginoo pud taon, hatagan ta og kahigayunan nga makaserbisyo pud ta this time sa kuan na mga OFWs and their families.
Oo, so gikan sa imong pagka-spokesperson sa Department of Labor and Employment, di ana ka karon sa Department of Migrant Workers.
Yes, Attorney Ruphil.
Asa man inyong opisina dahil, Chel?
Unya, Oo, ang atong opisina naa ra gyapon rin nahimutang sa Dole 7 building, na Miss ground floor. Attorney Rufil.
Ah, mao ba?
Oo.
Oo.
Oh, okay. Na kaayo tultulon.
Now, unsa man ning ato mga kalihukan alang sa atong mga marino? Unsa man ning nga kalihukan, pwede bang mapasabot nato kay doon na maka ni kini ni ang makatabang man ni nga maong mga kalihukan na, Chel?
Yes, Attorney Ruphil, ako ning pahimuslan, no, ang higayon yung gihatag namo. Di ba last time, last June 22, but prior to that na doon na sa tay guesting diri sa imong programa, among gipahibaw katong business plan competition para sa mga female OFWs. Ako ipahibaw din si Ruphil nga na naabot ang fourth place, no, dito sa Manila gyud, dito na sa national competition. Unya ang ato ang representante nakakuha siya og 100,000 pesos. Now, this time, doon na sa lain nga business plan competition nga gipahigayon ang Department of Migrant Workers pinaagi sa National Reintegration Center for OFWs. Mao na ni ang Likhang Marino para ni sa mga seafarers, Attorney Ruphil, kato bitaw mga ni-retire na, katong nagpundo na diri sa atoa, unya wala ni balik og panakay. So mao nilang dakong kahigayon, Attorney Ruphil, aron makuha niya ang nagpulak nga mga premyo. Ang first, Attorney Ruphil, makadawat og 500,000 pesos, unya ang second placer makakuha og 300,000 pesos, unya ang third place makakuha og 200,000 pesos. Pero kung mo si kabahin
Ay, sa gamay lang kayo, Sel. Kay nindot kayo, gamay lang.
100,000 pesos.
Okay kana, kay murag nindot kayo ning atong istorya da, pero ang imong signal dili kayo kuan kanang klaro. Ato ipa-adjust na ni kay Susminya kay palihog sa ko kay kini atong kauban gikan ni sa atong Sibianan kani adto sad. Palihog ko no ko be. Okay na ang signal ni Luchel. Matin-aw na. Okay ni atong gi-interview che kanang kay o nga names ato ning kauban kanito sa Bombo Radyo. Didto tagikan. Unya kamo mong technician, ayuhan niyo diha nga uso ning kalaki nga bitaw. So <laughs> atong balikan may gala si Luchel. Chel, kini ni ang <laughs> Okay, 500,000 ang first prize, second prize 300,000, ang second prize 200,000.
Yes. Oo. Ang third prize is 200,000, Attorney Phil. Pero kung mamahimo silang kabahin sa 12 ka finalists, no, nga mo compete dito sa national round, makakuha na sila daan og 100,000 pesos each.
Okay. So ang makaapil ani kadtong mga marino nga mga may retire na, kadtong mga marino nga wa na makabalik og sakay, mo ni ang makaapil ani.
Yes, particularly, Attorney Ruphil, kato bitawng mga nakauli diri sa Pilipinas after January 1, 2020. So murag mao ni ang ato ang point of reference mga maka-apil.
Unsa may significance aning January 1, 2020 for the benefits ato mga naminaw karon?
So gituyo niya, Attorney Ruphil, kato bitaw hinumdum ka nga daghan kaayo nga mga OFWs taon nga nabalik tungod sa pandemic. Kontra gid sa ilang buot nga mo balik na apan tungod lagi sa pandemya, wala sila mahimo, but so kani murag gihatagan ni sila og dako gyud nga tsansa, labi na katong wa gyud pa ka-recover, wala ka pangita og laing trabaho, wala ka balik og panakay sa gawas. So mao ni ang gihatagan og dako nga atensyon ani nga petition, Attorney Ruphil. Unya nindot ra ba ni kay all you have to do is sa among Facebook ikaw nga DMW Region 7 Tunga-Tungang Kabisayan, doon na ra gyud diha maklik ra gyud nila ang Google Form, din ma-access nila tong form, business canvas ug uban pa mga requirements nga ilang i-submit. Online lang gyud ni, Attorney Ruphil. They don't have to come to the office, pero kung ganahan sila makistorya nako face to face, pwede ra gyud kay Attorney Ruphil.
Okay. So kini ni ang unsa may tabo ani? Mo apply sila unya unsa man ni contest ni? Unsa may kalaki ani, Chel?
Yes, this is a contest. So ang ato gid ani ron is magmugna og usa ka very feasible nga business idea, Attorney Ruphil. Start up gid ni siya nga business. Unya kinahanglan nga feasible, dunay market, mga ingon ana ba? Nga kung imuhang buhaton, kung mo engage na ka ana pananglitan, dun kay mura magpadulngan di po na mag-business ta, mo open ka karon niya masira ta sunod buwan. So, dili ingon ana nga kasi nga business idea. So kinahanglan nga ilahang gitikon ang ilang creativity, ang ilahang mga unsa pa na dihang ilahang mga huna-huna kaha nga unsa gid ang maayo nga business nga buhaton sa pagkakaron nga very relevant kaayo, unya dunay promise of return. So importante man gid kayo na at the same time maka-benefit sad sa ilahang mga Kaila ilahang sa isang komunidad, mga ingon ana, Attorney Ruphil. So if I may share, ang mga businesses sa mga kababaihan katong nahuman na nato, no, pag June, kasagaran nila they are into, well, mga lalaki man ni sila kasagaran. Oh, but ang marino ha, pwede na ni sa mga babae kay mm. Maroy mga nagtrabaho ng mga seafarers nga mga babae. So pwede kaayo. So if I may share, ang mga nakadaog last time sa Likhang Kababaihan Business Plan Competition na dito'y nag bag making siya, Attorney Ruphil, but ang iyang gigamit nga material kani bitaw mga scraps, mga plastic. So mao na iyang gigamit. Ang usa pod nagkuan siya, rabbit racing, rabbit and hog racing, and ang ikatulo mao tong nagsoda making pero organic nga ingredients ang iyang gamiton. So ang karon lang gyud, magmugna lang gyud, no, unsay mahuna-hunaan nga nindot nga business plan, because all of this will be presented. Ang mahitabuan ni Attorney Ruphil, kung mahimo silang finalist niya, automatic man to, no, nga makadawat sila 100,000 pesos. Ang nindot pa gyud ani because they will be asked to attend a business boot camp. Siguro na nas mga 2 ka adlaw yun, din hatagan sila og higayon nga ila pag yung ma-rehash, ma-improve, ma-enhance ang ilang business plan nga ilang gihimo. And then after that, dunay pagkahimuon, Attorney Ruphil, nga business pitch. Mura bitaw tag og sa nag-thesis pa ta kaniadto ato ang ato ang business plan. So dunay mga judges nga ilang atubangon, nga ilang i-defend didto ang ilang business plan. Unya duna po ni mga criteria nga basihan unya sa pag-judge, no, sa ilahang mga business plan ideas. So nindot ni siya, Attorney Ruphil, kay dili lang ingon nga mo-submit ka nya i-judge didto nya.
So ang mo-submit ani panalitan ang marino nga wa na makabalik or ang marino nga retired na or panalitan ang asawa sa marino may mo-submit, okay ra?
Again, Attorney Ruphil, katulad wa kay nako naklaro.
Okay, ang appeal ani, ang maka-appeal to katong mga marino nga wa na makabalik, kadtong mga marino nga ni-retired na, but kadtong asawa sa marino, mahimo nga siya mo mo-submit.
Actually, ang asawa ani ron, pwede rin siya mutabang dihag himo-himo. Pero ang kuan gyud, ang mo-submit gyud, Attorney Ruphil, murag ang mo represent gyud sa maong business plan ang OFW or ang seafarer gyud mismo. But the wives can always help. Oh, of course, no, na behind the success. Tinuod man na, Attorney Ruphil, nga for every man success ba ang naa nagpaluyo ang babae, sakto ba na or nabali?
Sakto, sakto, sakto siguro. Ayaw na nalalisa ng mga babae kay lisod na.
Attorney Ruphil, joke bitaw, joking. Kidding aside, seriously speaking, akong giawhag, Attorney Ruphil, ang ato ang mga tigpaminaw karon, basig naa dihay mga retired na nga mga seafarers, no, nga wa na nakabalik pagpanakay, nga nakauli diri sa Pilipinas since January 1, 2020, inyuha na ning kahigayunan, dako kay chance gyud. Kani this is open to all who are interested. Ani mo ni Attorney Ruphil, kaning doing business is for everybody. So kaning mga nagpaminaw na turon nga interesado magnegosyo, naa namang yun ni gi-promise or gi assure nga kantidad nga mo fund sa inyong business, palihog
Makasugod na gini o pagkadaog ka ining 500,000, igo na gini kaya puhunan, Chel.
Nga, apart from that, Attorney Ruphil, di sa namo pasagdan ang kung sila man gid gani ang makadaog because we can always provide technical assistance to them and we can coordinate with partner agencies with mga expertise, no, sa pagpalambo pag sa ilang negosyo. So mo ning nindot kay ni ron nga this is one of the ways of the Department of Migrant Workers nga pag-awhag, no, sa ato ang mga seafarers, di lang seafarers, ato mga OFWs nga duna diay pa sila'y mahimo kung magpundo sila diri sa Pilipinas.
Now, karon ang mga naminaw to ron interesado kayo, doon na mga nag-chat nako gani karon, unsaon man nila mo adto sa inyong website unya mo fill up slag form dito, kanus man magsugod o kanus ang deadline? Ani Chel?
Yes. Okay. Ang akong tambag nila duha, no? Pwede kay silang moari diri sa opisina aron magstorya mi. But kung gusto gyud nila nga di sila kinahanglan mo travel, labi naglayo ang ilaha, all they have to do, Sir Rufil, Attorney Ruphil, is ilang i-access ang ato ang Facebook page, ang DMW Region 7 Tunga-Tungang Kabisayan. Unya naa ta dihay post about Likhang Marino, naa dihay clickable link nga ilaha lang ma-access, ilang ma-access ang form. Ilang i-fill out ang form ani, Attorney Ruphil, tanan dunay declaration diha, unya i-submit nila diha ra pod online. So sayon ra gid kaayo, very user friendly. Unya ang atong deadline ani, naa pa tay panahon. Deadline na to will be on August 8, 2025.
Oh, dako pa. Now, ang atong broadcast ron, Chel, mabati ni sa Kabisayan, Mindanao, even in Luzon, labi pa ang atong mga social media platforms, probida dako kay ta og coverage, no? Now, ang ako pangutana, unsa man eh, mo-cater mo sa Region 7 lang, Central Visayas lang, or katong ni submit Region 8, kusog na ba ta sa Leyte? Ibutan ta lang, nya mo submit. Inyong i dawaton diri sa inyo or adto na to pa-submit sa Leyte pod nga migrant workers nga regional office?
Actually, no, ang acceptance sa tanang mga entries sa Attorney Ruphil is centralized. So dito na din diretso ni sa Manila, di mo agi sa regional office. Gawas na lang gyud og ilahang bitbiton ang ilang entry padung diri sa opisina kay kami na mo pahibawong padangat ang ato sa central office. Ako, I don't mind, no, na ay mga kaigsunan nato nga tagalain nga region nga nakapaminaw sila ani and they will grab the opportunity. The more the merrier. Ang buhaton na ni sa central office is they are going to segregate the applications or ang applicants. So ilan na i-record pila na ang submit sa Region 7, Region 8, hantod dito sa Caraga, sa NCR, sa CAR, ilan ang i-record dito. Unya nindot gid unta nga sa Region 7 daghan ang mo-submit aron daghan ang dunay tsansa nga makahimo og negosyo gyud nga kana bitang feasible unya feasible and profitable ingon ana. So I am using this time and magpasalamat ni sa DYHP sa paghatag ng magkagayunan sa pag-awhag, no, sa atong mga kaigsuonan nga I-take full advantage ni kay kami diri sa gobyerno, kung pwede pa lang nimo apil ani, galing di ni ka-apil, no, na magay amo mga paryente na apil magid this guidelines nga up to the fourth level of consanguinity, kung ang ilahang na sila paryente nga nagtrabaho sa gobyerno, labi na sa DMW, o di gyud ka apil. So akong giauhag ang kini mga nagpaminaw, grab this opportunity kay dili pirmi nga ang gobyerno dunay ingon ani nga mga kalihukan. So karon kahigayon gid kaayo ni, we are enjoining everyone, katong mga marino nga wa na, labi na katong nakauli after January 1, 2020, this is a big chance for you to take full advantage of. Tanawa, bisitaha ang among Facebook page, DMW Region 7 Tunga-Tungang Kabisayan. Dali ra gyud kayo, all you have to do is click the link nga among gibutang didto.
Okay, Chel, wala kay mga pangutana. Gawas kung duna pa kay dugang impormasyon nga ikahatag sa mga listeners.
Alright. So, magpasalamat na lang ko, Atty. Phil, sa kahigayunan inyong gihatag namo sa Department of Migrant Workers aron pagpahibaw sa atong mga kaigsuonan kung unsa na say latest sa Department of Migrant Workers Regional Office number 7. So mao ni karon ang atong ipaningkamutan nga daghan unta ang maagni, no, maagni nga mo take full advantage ng maong business plan competition for the seafarers this time. So, Likhang Marino is open to everyone who are interested. Please, kuan ni pahimusli ni maong kahigayunan. Unya, Attorney Ruphil, sa nga na lang sa amo ang Regional Director, si Regional Director Joaden Jao Lucero, ako magpasalamat og dako sa DYHP sa kanunay nga pagsuporta sa among mga programa ug serbisyo diri sa among department.
Salamat kay Chel ug maayong buntag.
Maayong buntag.